Many years ago, when I was
Maraming taon na ang nakalilipas nung ako'y nasa kolehiyo, nakikinig ako ng pangkalahatang komperensya sa radyo dahil walang telebisyon sa aming maliit na apartment.
I was listening to General Conference on the radio since we did not have T V in our small apartment. The conference speakers were marvelous, and I was enjoying an outpouring of the Holy Spirit.
Kahanga-hanga ang mga tagapagsalita sa komperensya at lubos kong nadarama ang Espiritu Santo.
I remember well as one general authority spoke about the Savior and then his ministry, and then he bore fervent testimony.
Natatandaan ko nang magsalita ang isang General Authority tungkol sa tagapagligtas at sa kanyang ministeryo at nagbahagi ng taimtim na patotoo.
The Holy Spirit confirmed to my soul that he had spoken the truth.
Ipinadama sa akin ng Espiritu Santo na totoo ang kanyang sinabi.
At that moment, I had no doubt that the Savior lives.
Sa sandaling iyon, wala akong pagdududang buhay ang tagapagligtas.
I also had no doubt that I was experiencing personal revelation, which confirmed to me that Jesus Christ is the Son of God.
Wala rin akong pagdududa na tumanggap ako ng personal na paghahayag na nagpapatunay sa akin na si Hesukristo ang anak ng Diyos.
As an eight-year-old child, I was baptized and confirmed and received the gift of the Holy Ghost.
Noong walong taon ako, nabigyan at nakumpirma ako at natanggap ko ang kaloob ng Espiritu Santo.
It was a wonderful blessing then, but it has become increasingly important as I have grown and experienced the gift of the Holy Ghost in many ways since then.
Napakagandang pagpapala iyon noon, ngunit lalo itong naging mahalaga sa akin nang lumaki na ako at madama sa maraming paraan ang kaloob ng Espiritu Santo mula noon.
Often, as we grow from childhood to adolescence and then to adulthood, we have challenges and experiences along the way which cause us to know we need the divine help that comes through the Holy Spirit.
Mula pagkabata hanggang pagtanda, karaniwang nakakaranas tayo ng mga pagsubok at sitwasyong nagpapaunawa sa atin na kailangan natin ang tulong na dumarating sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
As struggles come, we may ask ourselves, what is the answer to my problem?
Sa pagdanas ng mga pagsubok, maaaring itanong natin sa ating sarili, ano ang sagot sa problema ko?
How can I know what to do?
At paano ko malalaman ang dapat gawin?
I often remember the account in the Book of Mormon of Lehi teaching his family the gospel.
Madalas kong naiisip ang tala sa Aklat ni Mormon tungkol sa pagtuturo ni Lehi ng Ebanghelyo sa kanyang pamilya.
He shared with them many revelations and teachings about things to come in the latter days.
Ibahag, ibinahagi niya sa kanila ang mga pagpapahayag at turo tungkol sa mga bagay na darating sa mga huling araw.
Nephi had sought the guidance of the Lord in order to more fully understand the teachings of his father.
Hiningi ni Nephi ang gabay ng Panginoon para ganap na maunawaan ang mga turo ng kanyang ama.
He was lifted and blessed and inspired to know that the teachings of his father were true.
Napasigla ang kanyang kaluluwa at siya ay nagpagpala at nainspirasyon ng malaman na totoo ang mga itinuro ng kanyang ama.
That enabled Nephi to carefully follow the commandments of the Lord and live a righteous life.
Dahil dyan, sinunod ng mabuti ni Nephi ang mga utos ng Panginoon at namuhay ng matuwid.
He received personal revelation to guide him.
Tumanggap siya ng personal na paghahayag na gumabay sa kanya.
On the other hand, his brethren were disputing with each other because they did not understand the teachings of their father.
Ngunit, ang kanyang mga kapatid ay nagtatalo-talo dahil hindi nila naunawaan ang mga turo ng kanilang ama.
Nephi then asked a very important question.
Kaya itinanong ni Nephi ang napakahalagang bagay na ito.
Have ye inquired of the Lord? Their response was a weak one.
Nagtanong ba kayo sa Panginoon? Matigas nilang sagot.
We have not, for the Lord maketh no such thing known unto us.
Hindi, sapagkat walang ipinaalam na gayong bagay ang Panginoon sa amin.
Nephi took that opportunity to teach his brethren how to receive personal revelation.
Sinamantala ni Nephi ang pagkakataong iyon na ituro sa kanila kung paano makatatanggap ng personal na paghahayag.
He said, Do ye not remember the things which the Lord hath said?
Sabi niya, hindi ba ninyo natatandaan ang mga bagay na sinabi ng Panginoon?
If ye will not harden your hearts and ask me in faith, believing that ye shall receive, with diligence keeping my commandments, surely these things shall be made known unto you.
Kung hindi ninyo patitigasin ang inyong mga puso at magtatanong sa akin ng may pananampalataya, naniniwalang makata- makakatanggap kayo ng may pagsusumigasig sa pagsunod sa aking mga kautusan, tiyak na ipapaalam sa inyo ang mga bagay na ito.
The way to receive personal revelation is really quite clear. We need to desire to receive revelation.
Ang paraan ng pagtanggap ng personal na pagkahayag ay napakalinaw.
We must not harden our hearts.
Huwag nating patigasin ang ating mga puso at magtamo ng may pananampalataya.
And then we need to ask in faith, truly believe that we will receive an answer, and then diligently keep the commandments of God.
Tunay na naniniwala makakatanggap tayo ng sagot at masigasig na sundin ang mga utos ng Diyos.
Following this pattern does Not mean every time we ask a question of God, the answer will immediately appear with every detail of what to do.
Ang pagsunod na ito ay hindi nangahulugang sa tuwing magtatanong tayo sa Diyos, kaagad na sasagutin tayo ng bawat detalye na dapat nating gawin.
However, it does mean that if we diligently keep the commandments and ask in faith, answers will come in the Lord's own way and in His time.
Gayunpaman, kung masigasig nating sinusunod ang mga utos at magtatanong ng may pananampalataya, darating ang sagot sa pamamaraan ng Panginoon at sa panahon na kanyang itinakda.
As a child, I thought personal revelation or answers to prayer would come as an audible voice.
Nung bata pa ako, inakala ko na ang personal na paghahayag o sagot sa panalangin ay talagang naririnig.
Indeed, some revelation does come by hearing an actual voice.
Ngunit, totoong may mga paghahayag na talagang naririnig.
However, I have learned that the Spirit speaks in many ways.
Gayunman, nalaman kong nakikipag-usap ang Espiritu sa maraming paraan.
Doctrine and Covenants, Section six, explains several ways in which you can receive revelation.
Ipinapaliwanag sa Doktrina at Mga Tipan, bahagi anim ang ilang paraan para makatanggap tayo ng paghahayag.
Thou hast inquired of me, and behold, as often as thou hast inquired, thou hast received instructions of my Spirit.
Ikaw ay magtanong sa akin at masdan. Sa tuwing magtatanong ka, ikaw ay makakatanggap ng tagubilin mula sa aking espiritu.
I did enlighten thy mind.
Aking nilinaw ang iyong pag-iisip.
Did I not speak peace to your mind concerning the matter?
Hindi nga ba't ako ay nangusap ng kapayapaan sa iyong isipan hinggil sa bagay nito?
In other scriptures, we learn more about receiving revelation.
Marami pa tayong nalalaman sa iba pang banal na kasulatan tungkol sa pagtanggap ng paghahayag.
I will tell you in your mind and in your heart by the Holy Ghost which shall come upon you and which shall dwell in your heart.
Sasabihin ko sa iyo sa iyong isipan at sa iyong puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na papasa iyo at manananahan sa iyong puso ngayon masdan.
Now behold, this is the spirit of revelation.
Ito ang diwa ng paghahayag.
I will cause that your bosom shall burn within you.
Aking papangyarihin na ang iyong dibdib ay magalab sa makatuwid, madarama na ito ay tama.
Therefore you shall know that it is right. I will impart unto you of my Spirit, which shall enlighten your mind, which shall fill your soul with joy.
Ipinagkaloob ko sa iyo ang aking espiritu na siyang magbibigay liwanag sa iyong isipan, na siyang magpupuspos sa iyong kaluluwa ng kagalakan.
Most often, personal revelation will come as we study the Scriptures, listen to the, listen to and follow the counsel of prophets and church leaders, and seek to live faithful, righteous lives.
Kadalasang dumarating ang personal na paghahayag kapag nagbabasa tayo ng mga banal na kasulatan, nakikinig at sumusunod sa payo ng mga propeta at mga lider ng simbahan at namumuhay ng matapat at matuwid.
Sometimes inspiration will come from a single verse of Scripture or a line in a conference talk.
Kung minsan darating ang inspirasyon mula sa isang talata ng banal na kasulatan o sa isang sinabi sa komperensya.
Perhaps your answer will come as the primary children are singing a beautiful song.
Marahil matatanggap niyo ang sagot habang kumakanta ang mga bata sa primary ng magandang awitin.
These are all forms of revelation.
Lahat ng mga ito ay uri ng paghahayag.
In the early days of the Restoration, many members diligently sought revelation and were blessed and inspired to know what to do.
Sa mga unang taon ng panunumbalik, maraming miyembro ang naghangad ng paghahayag at sila'y pinagpalang malaman ang dapat gawin.
Sister Eliza R. Snow was given a charge from the prophet Brigham Young to help lift and teach the sisters of the church.
Inatasan si Sister Eliza R. Snow ni Propetang Brigham Young na tumulong sa pagpapatatag at pagtuturo sa mga kababaihan ng simbahan.
She taught that individual women could receive inspiration to guide them in their personal lives, their families, and their church responsibilities.
Itinuro niya na bawat babae ay makakatanggap ng inspirasyong gagabay sa kanila, sa kanilang pamilya at sa mga tungkulin nila sa simbahan.
She said, Tell the sisters to go forth and discharge their duties in humility and faithfulness, and the Spirit of God will rest upon them, and they will be blessed in their labors.
Sabi niya, sabihin sa mga kababaihan na humayo at gampanan ang kanilang tungkulin ng mapagkumbaba at tapat, at ang Espiritu ng Diyos ay mapapasa kanila at sila ay pagpapalain sa kanilang mga pagsisikap.
Let them seek for wisdom instead of power, and they will have all the power they have the wisdom to exercise.
Hikayatin silang maghangad ng karunungan sa halip na kapangyarihan at mapapasa kanila ang lahat ng kapangyarihang magagamit nila ng tama.
Sister Snow taught the sisters to seek guidance from the Holy Ghost.
Itinuro ni Sister Snow sa mga kababaihan na hangarin ang gabay ng Espiritu Santo.
She said that the Holy Ghost satisfies and fills up every longing of the human heart and fills up every vacuum.
Sinabi niya, tinutugunan at pinupunuan ang bawat inaasam ng puso at ang bawat kahungkagan.
When I am filled with that Spirit, my soul is satisfied.
Kapag ako'y napupuno ng Espiritong iyan, napapanatag ang aking kaluluwa.
President Uchtdorf has taught that revelation and testimony do not always come with overwhelming force.
Itinuro ni Pangulong Uchtdorf na ang paghahayag at patotoo ay hindi laging dumarating ng biglaan.
For many, a testimony comes slowly and set a time.
Para sa marami, ang patotoo ay dumarating ng dahan-dahan o paisa-isa.
He further said, let us earnestly seek the The light of personal inspiration.
Sinabi pa niya, Masigasig nating hanapin ang liwanag ng inspirasyon para sa ating sarili.
Let us plead with the Lord to endow our mind and soul with the spark of faith that will enable us to receive and recognize the divine ministry of the Holy Spirit.
Magsumamo tayo sa Panginoon na pagkalooban ng ating isipan at kaluluwa ng pananampalataya nang sa gayon ay matanggap at makilala natin ang banal na pagmiministeryo ng banal na Espiritu.
Our testimonies fortify us and strengthen us as we face challenges in our daily lives.
Ang ating mga patotoo ay nagpapatatag at nagpapalakas sa atin sa pagharap sa mga hamon ng buhay.
Some people struggle with difficult health problems.
May mga taong may problema sa kalusugan.
Some experience financial problems.
Ang ilan ay kapos sa pera.
Others have challenges with their marriage or with their children.
May ibang suliranin sa kanilang asawa o mga anak.
Some suffer from loneliness or unfulfilled hopes and dreams.
May ilang nalulungkot o bigo sa kanilang mga inaasam at pinapangarap.
It is our testimony, combined with our faith in the Lord Jesus Christ and our knowledge of the plan of salvation, which helps get us through those times of trial and hardship.
Ang ating patotoo, pananampalataya sa Panginoong Hesukristo at kaalaman sa plano ng kaligtasan ang tumutulong sa atin na malampasan ang mga pagsubok at paghihirap.
In the book, Daughters in My Kingdom, we read about Sister Hedwig Bierreichel, a woman in Germany who suffered much sorrow and deprivation during World War Two.
Sa aklat ng Daughters in My Kingdom, mababasa natin ang tungkol kay Sister Hedwig Bereichel na taga-Germany na dumanas ng matinding pagdurusa at kahirapan noong World War Two.
Because of her love and charitable nature, and even in her own great need, she willingly shared her food with a starving prisoner of war.
Dahil likas na mapagmahal at mapagkawang gawa, ibinahagi niya ang kanyang pagkain sa isang gutom na bilanggo kahit siya mismo ay naghihikahos.
Later, when asked how she was able to keep her testimony during all those, those trials, she replied, I didn't keep a testimony through those times.
Kalaunan nang tanungin siya kung paano niya nagagawang mapanatili ang kanyang patotoo sa kabila ng mga pagsubok, sinabi niya, "Hindi ako nagpalakas sa aking patotoo sa panahong iyon.
The testimony kept me.
Ang patotoo ang nagpalakas sa akin."
Because we have a strong testimony doesn't mean it will always remain that way.
Hindi ibig sabihin na dahil malakas ang ating patotoo ay mananatili itong malakas.
We must nourish it and strengthen it in order that it will have sufficient power to sustain us.
Kailangan nating pangalagaan at palakasin upang magkaroon ito ng sapat na kakayahang palakasin tayo.
That is one reason why we meet together often, so we can partake of the sacrament, renew our covenants, and be nourished by the good word of God.
Iyan ang isang dahilan kung bakit tayo madalas na nagtitipon-tipon upang makabahagi ng sacrament, makapanibago ng ating mga tipan at mapangalagaan ang mabuting salita ng Diyos.
It is the good word of God that keeps us continually in prayer, relying alone upon the merits of Christ, who is the author and finisher of our faith.
Ang mabuting salita ng Diyos ang patuloy na nagpapanatili sa atin sa mataimtim na panalangin na umaasa lamang sa gantimpala ni Kristo na siyang may akda at tagatapos ng ating pananampalataya.
Elder David A. Bednar has taught us, as you appropriately seek for and apply to the spirit of revelation, I promise you will walk in the light of the Lord.
Itinuro sa atin ni Elder David A. Bednar sa inyong angkop na paghahangad at paggamit ng diwa ng paghahayag. Nangangako ako na kayo ay magsisilakad sa liwanag ng Panginoon kung minsan ay dumarating ang diwa ng paghahayag ng mabilis at matindi.
Sometimes the spirit of revelation can operate immediately and intensely, other times subtly and gradually, and often so delicately you may be consciously, may not even consciously recognize it.
Kung minsan hindi kapansin-pansin at dahan-dahan, kadalasan ay napakabanayad kaya hindi man lang nito napapansin.
But regardless of the pattern whereby this blessing is received, the light it provides will illuminate and enlarge your soul, enlighten your understanding, and direct and protect you and your family.
Ngunit anuman ang paraan ng pagtanggap sa pagpapalang ito, ang liwanag na laan nito ay paliliwanagin at palalakihin ang inyong kaluluwa at pangunawa at papatnabuyan at poprotektahan kayo at ang inyong pamilya.
The Lord desires to bless us with guidance, wisdom, and direction in our lives.
Nais ng Panginoon na bigyan tayo ng gabay, karunungan at direksyon sa ating buhay.
He desires to pour down His Spirit upon us.
Nais niyang ipadama sa atin ang kanyang espiritu.
Again, for personal revelation, we need to desire to receive it.
Muli, para sa personal na paghahayag, kailangan nating hangaring makatanggap nito.
We must not harden our hearts.
Huwag patigasin ang ating puso at pagkatapos ay magtanong ng may pananampalataya, tunay na naniniwalang makakatanggap tayo ng sagot at masigasig na sundin ang mga utos ng Diyos.
And then we need to ask in faith, truly believing that we will receive an answer and diligently keep the commandments of God. Then as we seek answers to our questions, He will bless us with His Holy Spirit.
Sa gayon, kapag humingi tayo ng mga sagot sa ating mga tanong, ipinadarama niya sa atin ang kanyang espiritu.
Of this I testify in the name of Jesus Christ.
Ito ay pinatotohanan ko sa pangalan ni Hesu Kristo. Amen.